For today's video nga ay dadayo pa tayo ng Bulacan para matikman ng Unli Lechon at Unli Buffet na sa halagang two hundred forty-nine pesos nga lang. Eto na yata ang nakainan ko na pinakamurang Unli Lechon.
Mm.
Kaya kung hanap mo nga ay Unli Lechon na sulit at talaga namang swak sa budget mo, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Marcelo's Kitchenette na matatagpuan mo nga lang sa Banga Second, Plaridel, Bulacan, at ang landmark niya nga yung Uratex Foam.
Eto nga guys, no, pag nakita nyo tong Uratex niyan, yung factory ng Uratex, yan, dito lang yan sa harap nila. Dire-diretso nyo lang guys, tas ito may papasok dito. Yan, dire-diretso na lang yan. Pasok lang kayo dyan, tas dire-diretso makikita nyo na kaagad yung resto nila. Hello, what's up guys? Nandito pala tayo sa Marcelo's Kitchenette, ang may pinakamurang unli buffet at unli lechon dito sa may Plaridel, Bulacan. Kaya samahan nyo ako mag food trip. Tara na!
Open nga pala sila dito ng Tuesday to Sunday at yung lunchtime nga nila ay ten A M to two P M at yung kanilang dinner time is five P M to nine P M. Dati nga daw yung unli lechon nila ay every Sunday lang, pero ngayon daw ay araw-araw na na unli lechon. O diba? Napaka-solid nun. At kung ayaw mo nga naman ng lechon ay meron naman sila ditong unli buffet sa halagang one hundred nineteen pesos. O diba? Sulit na sulit na yon. Take note guys ha, yung two hundred forty-nine na unli lechon at unli buffet na yon. Hindi porkit unli ay kuha ka lang ng kuha. Dapat yung mauubos mo lang kasi meron silang leftover dito na one hundred pesos. At meron nga rin silang time limit dito na one hour. Siguro naman sa isang oras ay mabubusog ka na. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na. Una ko na nga tinikman yung chicken biryani nila. Talaga namang mabisa. At sunod ko na nga tong chicken caldereta na napakasarap rin naman talaga. Tapos sinunod ko na nga tong pansit nila na pampahaba ng buhay. At talaga namang nagustuhan ko to.
Eto na nga guys, titikman natin yung lechon nila. Siyempre, balat kaagad. Mm. Grabe. Guys, sulit na sulit na to, two hundred forty-nine mo, unli lechon. Pero magdahan-dahan lang ha, baka pumutok yung batok. Chop. Sir, ilang beses ka na kumakain dito, sir?
Ah, marami na, hindi na mabilang.
Hindi na mabilang?
Hindi na mabilang eh.
Sulit ba yung pagkain dito, sir?
Okay naman po. Sulit naman.
Sulit, no? Ayun sila, sir, oh.
Okay.
Ma'am, kaway-kaway naman po kayo dito. <laughs> Salamat po.
Ah, sir, kamusta yung pagkain niyo sa Marcelo's ano, Kitchenette po?
Actually, kahit walang lechon masarap, eh. <chuckles> Sulit talaga sa presyo pa lang niya.
Ayun, oh. Saan pa kayo galing, sir? Ang layo niyo pa, sir, no?
Malabon, Malabon kami. Oo.
Dumayo pa po kayo dito.
Oo, eh, <chuckles> nakita namin kasi sa napanood namin si ma'am, eh, talagang mukhang masarap naman, tinikman namin. So, 'di kami nabigo.
Ayun, oh. Yun, solid.
Oo.
Salamat po, sir.
Oh, thank you, thank you.
Salamat po.
Ba-bye.
Okay, ako po si Madel Arce, ang may-ari po ng Marcelo's Kitchenette. Inaanyayahan ko po ang lahat ng mga taga Plaridel at sa mga taga-ibang lugar po na kumain po kayo dito sa aming restaurant. Meron po kaming Unli Buffet sa halagang one one nine only and Unli Lechon sa halagang two four nine. Malapit po kami sa Uratex Foam, F H Hotel at Toyota and, uh, Total Gas Station. Yun po. At Uh, open po kami ng ten A M to two P M sa lunch time and sa dinner time po open po kami ng five to nine P M. Tara na po mga ka-Marcelos!